Magandang araw nga pala sa inyo mga kailog. Bali, andito na naman tayo ngayon sa ilog dito sa likod yan. Dito ako mamamana ngayon sa area na to. Samahan nyo na naman ako mga kailog. Sana swertehin tayo ngayon at ulit magandang umaga sa inyong lahat. Umpisa na natin manisid mga kailog.
Eto, magsisimula na tayo mga kailog. At maganda dito, medyo hindi maagos. Konti lang yung agos niya sa ilalim at may mga kahoy. Hahanap tayo kung may mga butas, baka meron. Sana makahuli tayo ng igat at ngayon lang talaga tayo makakabalik sa pamamana. Kaya sana makakita tayo. At umpisa na natin mga kailog. Parang meron. Kasi malabo yung butas. Nakakahinga lang, medyo malalim.
Meron nga mga kailog. May mga putik yung ulo. Kaya hindi ko ganong makita yung mata. Hindi ko ganong makilala. Pero meron. Napansin ko siya. Nasa butas. Pupwestuhan natin ng maganda para matira natin. Maganda naman yung sima na pana natin. Umatras mga kailog. Hiningal ako mga kailog. Sa pool kaya lang di ko muna hinugot. Diniin ko siya pa ilalim para di matagtag at pahinga lang muna ako. Huhugutin ko siya pa punta doon sa tabi. Dadalhin ko siya ron.
Malaki-laki to mga kailog. Hindi ko mahugot. Sana hindi makaalpas. Sana madala ko patabi. Malaki-laki yun mga kailog. Ang tigas sa takin. Siguro mga kailog kumapit yung buntot niya sa ilalim. Kaya ang hirap halwatin. Pero sure ako mga kailog, malaki-laki to. Pahingahan ko muna mga kailog para mabuelo ko pag hatak. Lumalaban siya pa ilalim habang hinahatak ko. Pumipiglas naman siya pa ilalim kaya hindi ko mapersa, baka matanggal. Malaki-laki na nga. Bali, bumaliktad pala siya mga kailog kaya mahirap hugutin. Pahinga muna tayo mga kailog. Tingnan natin ulit.
Sikip sa butas mga kailog. Hindi ko mahatak. Bali, para sigurado ako mga kailog, hihiwain ko na to pero hindi ko ipapakita na muna para hindi lang siya makawala mga kailog. Baka hindi maganda sa tingin ng mga manonood kaya i-off ko lang muna yung camera. Hihiwain ko siya para sigurado ako na malabas ko siya. Nahiwa ko na mga kailog. Bali, putol na yung pinakaano ng buto. Subukan uli natin hatakin. Pipersahin ko na. Sobrang tigas. Hawak ko kasi yung camera tsaka flashlight mga kailog. Bali, i-safety ko muna siya. Pipersahin ko na to at i-open cam ko na lang mamaya pag nailabas ko na. Hindi na kasi natin kayang persahin pagka hawak natin yung flashlight tsaka yung camera. Mga kailog, nailabas ko na siya. Malaki na. Ganda ng tama nyo sa ulo. Dito siya. Oh. Pinahirapan ako mga kailog. Laki na pala. Buti siguro 3 kilo. Yan. Ay, salamat naman sa Diyos. Kahit napakahirap niya ilabas, na higit pa rin natin. Whew. Thank you, malaking blessing to Lord. Yan, ang laki niya mga kailog kung mapapansin nyo. Halos ganito ko. Oh, laki na sobra pa sa ano.
At sana pakisubaybayan nyo mga kailog. Pinahirapan ako. Pero sulit dahil nahuli natin siya. Saka maganda ang patama natin. Tapos yung ginawa kong sima ay talagang effective.
Maganda. Malabo kasi yan mga kailog, kaya hindi ko to makita. Dapat dito ang tira ko niyan. Tapos nakayuko siya ng ganon. Puro putik to. Ngayon nakita ko yung pinaka ano ng mata niya. Ito yung kabila. Naka baba siya eh. Hindi ko maiano yung tunod. Bali, inangat ko siya ng konti dito ang tira. Tapos tagos pa dito. Yan, tagos pa dyan. Tapos hiniwa ko na lang siya para may mahawakan ako. Mahugot ko siya palabas. Kaya medyo mahina na rin siya. Kaya maya maya uli mga kailog, sisisid pa tayo. Siya mga kailog, nalinis ko na siya. Sulit, ang ganda naman ng size niya mga kailog. Maya maya uli mga kailog at maninisid ulit ako. Titignan ko kung makakadagdag pa tayo at sana makahuli pa rin tayo.
Mga kailog, mag-uumpisa na ulit ako. At sana madagdagan pa yung isang huli ko na malaki na. Para maganda-ganda yung ating upload. At pakisubaybayan ulit mga kailog at pakisuportahan. Maraming salamat sa inyo. Game na ulit, sa palaran ulit tayo manisid. Baka makahuli pa ng pandagdag.
Pahingahan natin mga kailog, ang lalim. Medyo malaki pa kasi ang ilog, maluwang pa. Kung mapapansin mo mga kailog, oh. Saka malakas ang agos sa ilalim. Yung banda dito na pag ganun. Tapos ayun, oh, parang may ipo-ipo siya. Bumubulwak. Pero kaya natin yan, diskarte na lang sa tubig. Ay! Lalim. Ito lang nakita natin mga kailog. Matinik to, masakit makatinik na isda. Sa isdang, itong isdang to, nabubuhay ito sa <laughs> naghalong tabang at alat na dagat. Meron siya dito. Mataba tong isda na to kaya pinana ko. Wala rin tayong nakita ang igat mga kailog. Kaya siguro pauwi na rin ako. Okay na yung isa ko, okay na yung isa sigurong huli ko. Para abot pa sa tanghalian ng anak ko na bunso. Ayun, so doon na tayo magkita-kita sa bahay mga kailog. At maraming salamat.
Okay na mga kailog, nakauwi na ako dito sa bahay. Andito na ako. Kakarating ko lang. Bali, ito pa yung ano, hindi ko pa natatanggal yung huling tinira ko dun sa huling sinisiran ko din. Tapos, yung igat, ito yung huli natin. Bali, isasalin ko siya mga kailog.
Oh, laki. Nakachamba tayo ng malaki mga kailog. Yan. Mahirap pag walang tigahawak ng camera mga kailog. At eto, yung isa nating nahuli bago umuwi. Madali naman to tanggalin. Ano yan, nak?
Malaki.
Ha?
Igat.
Igat ba yan?
Mm.
Ha?
Mm.
Igat pala yan?
Mm.
Igat daw sabi ng anak ko. Malaki ba?
Mm.
Anong gagawin natin? Ibebenta o hati-hatiin na lang pang ulam?
Hatiin mo.
Hati-hatiin na lang pang ulam?
Mm.
Huwag na ibenta.
Huwag na.
Oh, sige. Ayan o, nag-request. O, kaway-kaway ka muna. <laughs> Ayusin mo. <laughs> Ayan, yung bunso ko.
Bibigyan natin ang ulo.
Oo. Pagsamahin ko lang yung dalawa kong pana na palitan kong ginagamit. Kung alin yung kursunada ko, yun yung dinadala kong pana. Pareha silang nara. At, ayun mga kailog. Maraming salamat sa inyo ah. Lalong-lalo na sa suporta nyo.
<laughs>
Ayun. Ito siya mga kailog. Yan. Laki oh. Yan oh. Yan mga kailog oh. Medyo buhay-buhay pa. Eh, kung ibebenta ko siguro ito mga kailog, hindi bababa ng 3 kilo. Ito. Pero sabi ng bunso ko, ulamin na lang daw namin, hati-hatiin sa kapatid ko, sa tiyuhin ko. Okay na para may pang-ulam. Saka na lang ako magbebenta pagka madami-dami yung nahuli. Pero 300 ang kilo na bali yan, nagkakahalaga ng 900 mahigit.
Pa ilang gaya to?
Yan. Kasi alam ko mahigit 3 kilo yan.
Pa? Ilang gaya to?
Madami yan. At yan mga kailog, hanggang dito na lang. Siya nga pala, salamat uli ng lubos sa inyo sa pagsuporta nyo. At sana subaybayan nyo to hanggang sa matapos ang video. Maraming maraming salamat mga kailog. Bye bye!